Dahil sa sobrang init ng panahon ngayon, eh talaga namang tayo mga Pinoy gagawa at gagawa ng paraan para malabanan ang init ng panahon. Siyempre, hindi mawawala dyan ang masasarap na palamig tulad na lamang nitong mga nagsasarapang mango overload, mango cheesecake, strawberry cheesecake, blueberry cheesecake, Oreo cheesecake, salted caramel, ube queso overload, Oreo chocolate, at syempre hindi rin mawawala ang Pinoy na Pinoy na pangpalamig tulad na lamang ng scramble at buko shake. Ay, oo, Beros, sinubukan nga namin itong mga nagsasarapan na palamig dito sa Max Mango Cabagan na matatagpuan lang sa Barangay Ugad, Cabagan, Isabela. Nasa gilid lang sila ng Centro Mall, Cabagan. At dahil tag-init nga ngayon, Beros, eh sumugod nga kami dito sa Max Mango para tikman itong kanilang mga nagsasarapan na produkto. Tulad na lamang nitong kanilang bestseller na Mango Overload, meron itong real mango, may ice cream on top pa ito, may mango bits, may powdered graham, at tamang-tama lang ang timpla ng kanilang shake. Sinubukan ko nga din itong kanilang Mango Cheesecake Overload. Parang mango overload lang din ito, pero dinagdagan lang ng cheese na mas lalo pang nagpasarap sa flavor nito. Sa mga mahihilig naman sa prutas, meron silang strawberry cheesecake, blueberry cheesecake, at meron silang ube queso overload. Para sa kanilang ube overload, meron itong ube syrup, cheese, ice cream, at ube syrup on top. Para sa kanilang strawberry cheesecake naman, meron itong strawberry syrup, graham, cheese, ice cream, at strawberry syrup on top. Samantalang ang kanilang blueberry cheesecake, meron itong berry syrup, graham, cheese, ice cream, at berry on top. Para naman sa kanilang Oreo cheesecake, meron itong Oreo, ice cream, Oreo on top, and cheese. Samantalang ang kanilang Oreo chocolate naman, meron itong Oreo, chocolate bits, Oreo chocolate at ice cream. Para naman sa kanilang salted caramel, meron itong caramel syrup at salt ice cream. At ang kanilang chocolate overload, meron itong chocolate syrup, chocolate bits at ice cream. At syempre, hindi rin mawawala ang paborito ng lahat na ice scramble. At alam niyo ba, Beros, nagkakahalaga lang yan ng 80 pesos. Para sa akin naman, eh talaga namang nangingibabaw talaga ang sarap ng mango overload. Real mango kasi ang ginamit nila at talaga namang kapag natikman nyo, eh hindi kayo magsasawa kaagad. Pagdating nga sa sarap at presyo, eh talaga namang sulit na sulit. Bukas nga itong Max Mango Cabagan araw-araw mula 9 a.m. to 7 p.m. At dahil masarap nga itong Max Mango, ay syempre, isi-share din yan natin sa mga followers natin.
Pampalamig po. Eh, parang ice cream. Kaya pa Max Mango. Boss.
Ano pang hinihintay nyo, Beros? Sumugod na kayo sa pinakamalapit na Max Mango sa inyong lugar. Pero sa mga taga-Cabagan, Tumauini, Delfin Albano, Santo Tomas, merong Max Mango dito sa may Cabagan, tabi lang ito ng Centro Mall. Yun lang, Beros. Maraming maraming salamat sa inyong panonood hanggang sa dulo. Mabalo!